Ang kaluluwa ay sumisimsim ng kulay ng kanyang mga iniisip. Marco Aurelio. Isipin mong may dalawang utak, isa'y parang alon sa dagat, magulo, walang direksyon, saglit lang ang kapayapaan. Isa naman ay parang lawa sa umaga, tahimik, malinaw, malalim. Pareho silang may tubig. Pero alin dyan ang gusto mong lumangoy araw-araw? Marami sa atin, gigising pa lang, binabaha na ng alalahanin, mensahe, notifikasyon, lumulutang tayo sa impormasyong walang saysay at dahan-dahang lumulunod sa sariling isip. Pero, paano kung bukas gigising ka at malinaw ang lahat? Paano kung bawat hakbang mo ay may saysay, bawat salita mo ay may bigat, at bawat desisyon mo ay buo at payapa? Hindi ito himala. Hindi rin ito talento. Ito ay disiplina ng kaisipan, isang kasanayang hinuhubog araw-araw sa tahimik na pagsasanay. Ang katalinuhan, sabi ni Seneca, ay hindi bagay na minamana. Ito'y binubuo piraso-piraso gaya ng isang eskultura. At sa likod ng bawat eskultor ng isipan, nandoon ang sining ng mga Stoiko, sina Marco Aurelio, Epicteto, at Seneca, mga mandirigma ng kaisipan na tinuruan tayong hindi sapat ang magbasa ng karunungan, kailangan itong isabuhay. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang simpleng ehersisyong Stoiko na maaari mong gawin araw-araw. Hindi ito para lang maging mas matalino sa papel, kundi para maging mas malinaw mag-isip, mas mahinahon sa kaguluhan, at mas matatag sa bawat hamon. Maliliit na ritual, malalaking pagbabago. Dahil ang utak na disiplinado ay utak na matalim. At sa panahon ng kaguluhan, ang malinaw na pag-iisip ay isang uri ng superpower. Kung may napansin kang kakaiba sa simula ng video na ito, kung naramdaman mong parang tinamaan ka ng isang bagay totoo, huwag mong hayaang lumipas lang yan. Mag-subscribe ka na ngayon, pindutin ang maliit na kampana, at bigyan mo ng like ang video na ito. Hindi lang para sa akin, kundi para sa iyo rin. Dito sa channel na to, hindi tayo nagbabahagi ng quotes para lang i-post. Ang layunin natin ay buhay na karunungan, mga aral na kayang buhatin ng isang tao palabas sa gulo ng kanyang isipan. Kung isa ka sa mga taong gusto ng mas malinaw na kaisipan, mas malalim na pagkaunawa, at mas malakas na emosyonal na intelihensya, alam mong tama ang pinuntahan mong lugar. Wala tayo rito para lang tumingin. Nandito tayo para tumino. Dahil sa mundong puno ng ingay, ang pinakamatalinong gawin ay hindi palakasan ng sigaw, kundi palalimin ang isip. Kaya halina.
Tayo ay maglakbay kasama ang mga Stoiko, hindi patungo sa pagiging perpekto, kundi patungo sa pagiging mas buo, mas matatag, mas gising. Ano nga ba ang stoicismo? Para sa marami, ito'y tila isang matandang ideolohiya, pilosopiya ng mga Romano, ng mga emperador at alipin na niluma na ng panahon. Pero kung bubuksan mo ang pinto ng isipan mo, makikita mong ang stoicismo ay hindi lumipas. Sa katunayan, ito'y mas buhay ngayon kaysa kailanman. Ang stoicismo ay hindi koleksyon ng mahahabang teorya. Hindi ito para lang sa mga iskolar o palaisip. Ito ay pilosopiya ng araw-araw, isang paraan ng pamumuhay. Isa itong gabay kung paano maging malakas sa isip, tahimik sa emosyon, at matibay sa gitna ng bagyo. Sabi ni Epicteto, hindi mahalaga kung gaano karaming libro ang iyong nabasa, kundi kung paano mo isinabuhay ang mga ito. Sa mundo ngayon kung saan halos lahat ay nakikipag-unahan sa impormasyon, nakalimutan na natin ang isang simpleng katotohanan. Ang talino ay hindi nasusukat sa dami ng nalalaman, kundi sa lalim ng nauunawaan at sa galing ng paggamit nito. Ang katalinuhan, sa pananaw ng mga Stoiko, ay bunga ng pagpigil sa sarili, ng matinding obserbasyon, at ng kakayahang pumili ng tama sa gitna ng kaguluhan. Hindi ito ingay. Ito ay kalinawan. Sabi ni Seneca, ang tunay na edukasyon ay ang paghubog sa pagkatao, hindi lang sa isipan. Kaya sa bawat pagkakataon na pinipili mong huminga bago sumagot, magsulat bago magalit, o tumahimik bago humusga, ikaw ay nagsasanay ng stoikong katalinuhan. Sa kabila ng modernong mundo, may social media, deadlines, toxic positivity, nananatiling epektibo ang sinaunang aral ng stoicismo. Bakit? Dahil ito ay nakaangkla sa ugali ng tao, sa katotohanan ng buhay, at sa hindi nagbabagong prinsipyo ng kalikasan. Isipin mo, sina Marco Aurelio, emperador ng Roma, ay sumulat ng kanyang mga iniisip gabi-gabi, hindi para sa mundo, kundi para hasaing muli ang kanyang sarili. Isinulat niya, bawat araw ay pagkakataon upang gisingin muli ang sarili. Hindi niya sinabing magbasa ka ng 10 libro o aralin ang buong lohika. Ang sinabi niya, bumalik ka sa sarili mo, ayusin mo ang iniisip mo, piliin mo ang tama. At dito nagsisimula ang tunay na intelihensya, hindi sa pagsisiksik ng kaalaman, kundi sa pagsasanay sa pag-iisip. Hindi sa dami ng alam, kundi sa uri ng pagkakaintindi at sa kakayahang ipamuhay ito. Ngayon ang tanong, paano natin maisasabuhay ang stoicismo araw-araw? Paano natin huhubugin ang isip tulad ng isang panday na humahampas ng paulit-ulit hanggang maging matalim ang bakal? Ngayon na naitanim na natin ang ugat ng pagkaunawa, panahon na para diligan ito ng kilos.
Sa Stoikong pilosopiya, walang silbi ang karunungan kung hindi ito nadarama sa kilos. Hindi natin kailangan ng higit pang kaalaman. Ang kailangan natin ay pagsasanay, disiplina, ritual, at dito na tayo magsisimula. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko sa iyo ang 5 ehersisyong Stoiko. Hindi komplikado, hindi kailangan ng apps, hindi kailangan ng guro. Kailangan mo lang ng bukas na loob, kaunting papel, at ang pasya na araw-araw ay pwedeng maging bagong simula. Kaya halina, simulan na natin. Tahimik, makatuturan, gising, isulat mo. Dahil ang iniisip ng malinaw ay isinusulat ng malinaw. May isang gabi, pagod na pagod si Marco Aurelio. Emperador siya, pero tao rin. Sa gitna ng digmaan at politika, umupo siya, kumuha ng panulat, at nagsimulang magsulat. Hindi para sa iba, para sa sarili, para alalahanin kung sino siya, para hindi makalimot kung anong mahalaga. Ito ang kapangyarihan ng journaling, isang kasangkapang stoiko na ginagamit para hasain ang isip, hindi lang ilabas ang nararamdaman. Sa mundo ngayon, ang isip natin ay puno ng impormasyon, emosyon, pangamba. Kapag walang direksyon ang iniisip mo, magiging malabo ang pasya mo. Kapag hindi malinaw ang pasya mo, magiging magulo ang buhay mo. Dito pumapasok ang journaling. Pagkakataon araw-araw para linisin ang isip, tanungin ang sarili, at hanapin muli ang direksyon. Hindi mo kailangang maging manunulat. Hindi mo kailangang magtagal ng isang oras. 3 tanong lang araw-araw, sa papel o kahit sa cellphone mo. Ano ang natutunan ko ngayon? Ano ang bagay na nagpawala ng aking focus? Paano ko mas maayos na marereact bukas? Mas maganda kung gawin ito bago matulog, gaya ng ginawa ni Marco. Dahil ang pagsusulat sa gabi ay parang salamin, ipinapakita nito kung sino ka nang walang palamuti. Sabi ni Epicteto, kailangan nating magsanay, hindi para lang magmukhang matalino, kundi para malaman natin kung paano mamuhay. Ang pagsagot sa tatlong tanong ay ehersisyo sa lohika, disiplina at emosyonal na katalinuhan. Unti-unti mong mararamdaman na hindi ka lang basta nagre-react sa mundo. Pinipili mo na kung paano mag-isip at tumugon. Nagkakaroon ka ng mental clarity. Hindi mo na kailangang bitbitin lahat sa utak. Napapalalim ang self-awareness. Mas alam mo kung bakit ka napikon, kung kailan ka nalito. Napapalakas ang logical thinking. Natututo kang tumingin sa mga sitwasyon na may distansya, gaya ng isang stoiko. At higit sa lahat, may nangyayaring neuroplasticity. Unti-unting nasasanay ang utak mo sa pagproseso ng impormasyon at emosyon sa paraang mas disiplinado, mas malalim, at mas malinaw.
Kaya kung gusto mong simulan ang paghasa ng iyong isip, isang ballpen lang ang kailangan. Isulat mo. Ipaalala mo sa sarili mo kung sino ka, kung ano ang mahalaga at kung paano ka gustong maging bukas. Bawat araw, parang paligsahan ng atensyon, may tumutunog na notifikasyon, may tumatawag, may bagong headline, may kausap ka habang nagtatype, habang nag-iisip ng ibang ginagawa. Ang isip, humihinga pero pagod. Gising pero sabog. Ito ang lason ng multitasking. Parang maraming natatapos, pero ang totoo, kalat ang isipan, mababaw ang pagkaintindi, at mababa ang kalidad ng ginagawa. Sabi ni Marco Aurelio, ang karamihan sa mga bagay na sinasabi at ginagawa natin ay hindi kailangan. Isipin mong totoo ito. Ilan sa ginagawa mo ngayong araw ang talagang may kabuluhan? Ilan ang ginagawa mo ng buo ang puso, buo ang isip? Ang lunas? Monotarefa. Ang sining ng paggawa ng isang bagay lang sa isang panahon, ng buo, ng malalim, ng may presensya. Hindi ito simpleng productivity trick. Isa itong espiritual na disiplina. Para sa mga Stoiko, ang presensya ay isang anyo ng katalinuhan. Kapag nandyan ang isip mo sa ginagawa mo, hindi lang katawan ang kumikilos, pati kaluluwa. Pumili ka ng isang simpleng gawain sa araw mo. Pwedeng magtimpla ng kape, magligpit ng kama, maghugas ng pinggan. Sa oras na iyon, isara ang ibang tab sa isip mo. Walang musika, walang cellphone, walang balita. Pakinggan ang tunog ng tubig. Amuyin ang kape. Pansinin ang bigat ng kumot habang inaayos mo ang kama. Isa-isang hakbang. Isa-isang paghinga. Hindi ito kabagalan. Ito ay disiplina ng pagkatao. Sa bawat ulit ng ganitong pagsasanay, hinahasa mo ang utak mo na tumira sa kasalukuyan. At sa kasalukuyan doon ka pinakamatalino dahil wala kang hinahabol, wala kang kinatatakutan, naroon ka, kumpleto. Ang modernong agham ay sumusuporta rito. Ang pag-aaral ni Cal Newport tungkol sa deep work ay nagpapakita na ang taong sanay sa malalim na focus ay hindi lang mas produktibo, mas maligaya, mas makabuluhan ang buhay, at mas matibay sa stress. Pero bago mo maabot ang lalim na yon, kailangan mong turuan ang isip mo kung paano huwag magmadali. Ang Stoiko ay hindi mabagal. Siya ay buo. Kapag siya'y kumikilos, alam niya kung bakit. Kapag siya'y nagsasalita, alam niya kung anong hindi kailangang sabihin. Dahil pinili niyang naroon sa mismong sandaling iyon. Sa isang mundo na laging nagmamadali, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong pahiwatig ng matatag na isip. Kapag natutunan mong gawing banal ang simpleng gawain, mas makikita mo na ang katalinuhan ay hindi laging naroon sa komplikadong bagay. Minsan nasa isang tasa ng kape lang ito, basta buo kang naroroon.
Kapag may natutunan tayong bago, karaniwan ay iniipon natin ito sa loob ng utak, parang mga gamit na tinatambak sa isang kahon. Akala natin, basta nandoon, sapat na. Pero tanungin mo ang sarili mo, ilang beses ka nang nakalimot ng isang bagay na akala mo alam mo? Ilang ideya ang pumasok sa isip mo pero hindi mo na maalala ngayon? Sabi ni Epicteto, tanging ang mga tunay na edukado ang tunay na malaya. Hindi sapat ang alam mo sa teorya. Kailangan mo itong aralin sa katawan, sa salita, sa aksyon, at walang mas mahusay na paraan para tunay na matutunan ang isang bagay kundi ituro ito. Kapag nagtuturo ka, napipilitan kang linawin ang ideya. Hindi mo pwedeng gamitin ang mabubulaklak na salita kung ang kausap mo ay bata. Hindi mo pwedeng ikubli ang kalabuan ng pagkaintindi mo. Doon mo mapapansin alin ang tunay mong naiintindihan at alin ang inimemorize mo lang. Subukan mo ito. Pumili ng isang konseptong stoiko, halimbawa, kontrol at hindi kontrol. Pagkatapos, ipaliwanag ito sa boses mo na parang kausap mo ay 7 taong gulang. Gamitin mo ang simpleng wika. Gumamit ng halimbawa sa araw-araw, traffic, pagkabigo, taong rude sa iyo. Kapag nagawa mong linawin ang pilosopiya sa ganitong paraan, hindi ka lang nag-aral. Namuhay ka sa ideya. Pwede mo ring gamitin ang teknik ni Richard Feynman, isang pisikong kilala sa husay sa pagpapaliwanag. Kapag hindi mo kayang ituro ang isang bagay ng simple, ibig sabihin, hindi mo pa ito naiintindihan. Sa stoikong pananaw, ito ay disiplina ng isip. Alisin ang labis, panatilihin ang esensya. At ang maganda dito, habang ginagawa mo ito, mas malalim ang pagkaintindi mo, mas matibay ang memorya mo. Tinatawag ito ng mga neuroscientist na active recall at elaboration. Kapag ipinaalala mo ang ideya sa ibang tao gamit ang sariling wika at halimbawa, inilalagay mo ito hindi lang sa isipan mo, kundi sa sistema mo. Kapag kaya mong ituro ang isang aral, kaya mo na ring ipamuhay ito. Dahil sa bawat paliwanag, ikaw din ang unang natututo. Sa bawat pagbanggit ng aral, ikaw ang unang tinatamaan. At sa bawat pagsubok mong gawing malinaw ang ideya, mas luminaw rin ang landas mo. Hindi mo kailangan ng klase para maging guro. Kailangan mo lang ang tapang na linawin ang iniisip mo. Dahil ang tunay na katalinuhan ay hindi tahimik. Ito'y handang magsalita at handang makinig sa sarili nitong boses. Sa tuwing nag-aaral tayo ng bagong ideya, kadalasan ay sinusulat lang natin ito ng diretsyo, parang listahan ng groceries. Isang linya. Sunod. Sunod. Pero ang utak ng tao ay hindi linear. Hindi ito nagsusulat sa isang tuwid na daan.
Ang isip ay parang puno, may sanga, may ugat, may koneksyon sa lahat ng direksyon. Kaya't kung nais mong matutunan ng mas malalim ang isang konsepto, kailangan mong mag-isip gaya ng iniisip ng utak mo. Naka-pattern, nakakonekta, at may emosyon. Dito pumapasok ang mind mapping. Isang simpleng ehersisyo na ginagamit ng mga Stoiko, kahit hindi nila ito tinawag sa ganitong pangalan. Isipin mo si Marco Aurelio, nagsusulat ng kanyang mga iniisip sa iba't ibang hugis, ulit-ulit na tanong, pagbabalik sa parehong ideya, koneksyon ng kabutihan sa kamatayan, ng katatagan sa kawalan ng kontrol. Isa itong mental landscape. Gawin natin itong praktikal. Kapag nag-aral ka ng isang ideya, halimbawa, ano ang tunay na kontrol? Huwag lang itong isulat sa isang talata. Sa gitna ng papel, ilagay ang ideya. Mula rito, maglagay ng mga sanga. Anong emosyon ang konektado rito? Anong karanasan mo ang nagpatunay niyan? Anong larawan ang pumapasok sa isip mo? Kung iniisip mong wala kang talent sa drawing, hindi mahalaga. Ang mahalaga ay maalala mo ang naramdaman mo noong natutunan mo ang ideya. Kung ang kontrol ay nagpapaalala sa iyo ng panahon na pinili mong hindi gumanti sa isang insulto, ilagay mo yon. Kung naramdaman mo ang kapayapaan noong tinanggap mong may mga bagay kang hindi kayang baguhin, isulat mo yon sa kulay asul. Gumamit ka ng hugis, linya, icon. Gawing biswal ang talino. Sabi ni Marco Aurelio, lahat ay konektado, gaya ng mga bahagi ng isang katawan. Hindi lang ito tungkol sa mundo, pati ang kaalaman ay konektado. Kapag ginawa mong visual at emosyonal ang isang aral, mas tumitibay ito sa isip dahil mas totoo ito sa'yo. Ayon sa neuroscience, ang ganitong paraan ng pag-aaral ay gumagamit ng iba't ibang bahagi ng utak: emosyonal, visual, lohikal. Pinapatibay nito ang memorya at nagpapalalim ng pag-unawa. Hindi lang dahil nakita mo, kundi dahil naramdaman mo rin. Ang stoikong intelihensya ay hindi malamig. Ito ay malalim at makatao. At sa bawat mapang ginagawa mo, hindi ka lang nag-aaral, nagtatahi ka ng kahulugan. Kaya't sa susunod na matuto ka ng bago, huwag mo lang isulat. Ilarawan mo. Damhin mo. Ikonekta mo sa buhay mo. Dahil ang ideyang may emosyon ay hindi basta lumilipas, ito'y nananatili. At unti-unting nagiging bahagi ng kung sino ka. Gising, cellphone, kape, trabaho, scroll, kain, tulog, paulit-ulit. Walang tanong, walang bagong tanawin, walang tunay na pagkamulat. Ang utak parang muscle, kapag iisa lang ang galaw araw-araw, humihina.
Kapag walang bagong hamon, natutulog. Sa Stoikong pilosopiya, ang kaalaman ay hindi lang sa isip, ito ay nasa katawan, sa gawi, sa ugali. Kaya sinabi ni Epicteto, sanayin mo ang sarili mong tiisin at gustuhin ang mga pangyayaring di mo kontrolado. Ngunit paano natin ito isinasabuhay sa panahon ngayon? Sa pamamagitan ng araw-araw na micro-challenge, maliliit na pagkilos na nilalabag ang rutinaryong gawi. Hindi ito radikal na pagbabago. Hindi mo kailangang lumipad sa ibang bansa o magbago ng trabaho. Minsan, sapat na ang simpleng hakbang na hindi mo karaniwang ginagawa. Sa loob ng 30 araw, subukan mong gawin araw-araw ang isang bagong bagay na hindi komportable, hindi automatic, hindi inaasahan. Halimbawa, gamitin ang didominanteng kamay sa pagsipilyo, maglakad sa ibang ruta papuntang trabaho, kausapin ang isang estranghero, magsulat gamit ang papel imbes na cellphone. Bakit ito mahalaga? Dahil sa tuwing gumagawa ka ng bago, pinipilit mong gumising. Ang utak ay lumilikha ng bagong koneksyon. Ito ang tinatawag na neuroplasticity, ang kakayahan ng isipan na magbago, matuto, at umangkop. Ang simpleng discomfort ay ehersisyo para sa isip, at higit sa lahat, bawat maliit na pagkilos ay nagtuturo sa iyo ng isang bagay. Hindi ka bihag ng sarili mong routine. Hindi ka robot. May kapangyarihan kang pumili. At sa pagpiling iyon, doon nagsisimula ang tunay na katalinuhan. Sa pagtatapos ng bawat araw, itanong mo ito sa sarili mo. Ano ang natutunan ko tungkol sa sarili ko sa bagong ginawa ko ngayon? Minsan, matutuklasan mong may tapang ka palang magsalita, o kaya na may takot ka pala sa simpleng paglabag sa kinagisnan. Minsan makikita mong may bahagi ng sarili mong nakalimutan mo na. At dahan-dahan, sa bawat micro-challenge, binubuo mo muli ang sarili mong buo, gising, matalino. Ang katalinuhan ng Stoiko ay hindi laging makikita sa mga libro. Minsan, makikita ito sa desisyong gamitin ang kaliwang kamay, sa pagtahak ng bagong daan, sa pagtanggap ng discomfort, at sa pagyakap dito. Dahil sa dulo, ang tunay na matalino ay hindi laging komportable. Pero siya ang laging handa, laging bukas, laging gising, at sa bawat araw na lalabag ka sa lumang routine, isang bahagi ng isip mo ang muling nabubuhay. Isipin mong may hawak kang kutsilyo, sa simula mapurol ito, hindi mo ito magamit ng maayos, pero araw-araw, hinahasa mo, dahan-dahan, may tiyaga, may layunin. Hanggang sa isang araw, hindi mo na kailangang pwersahin. Dahil naging matalim na ito, epektibo, makinis.
Ganyan din ang isip, hindi ito kikinang sa isang gabi. Hindi ito magiging matatag sa isang motivational quote. Kailangan itong hasain, araw-araw, sa simpleng pagsulat, sa isang tasang kape, sa paglalakad sa ibang daan, sa pagpapaliwanag ng isang ideya, sa pagguhit ng iyong iniisip. At bawat isa sa limang ehersisyo ng mga Stoiko na tinalakay natin ay parang hampas sa labaha. Tahimik, hindi dramatiko, pero tiyak. At sa dami ng hampas na yon, doon dahan-dahang umiinit ang talas. Hindi mo kailangang maging henyo. Kailangan mo lang maging handa. Hindi mo kailangang laging tama. Kailangan mo lang araw-araw gumising. Dahil ang katalinuhan ay hindi ipinapamana. Ito ay ginagawa. At tulad ng katawan, ang isipan ay nabubuo sa pamamagitan ng ugali, hindi aksidente. Sa gitna ng mundo na laging nagmamadali, piliin mong bumagal at palalimin ang isip. Dahil sa panahon ng ingay, ang malinaw na pag-iisip ay isang uri ng kapangyarihan. Ngayon, nais kong marinig ka. Alin sa limang ehersisyo ang pinakatumama sa'yo? I-share mo sa comments. Baka ang sagot mo ang makapagbukas ng isip ng iba. At kung ramdam mong may natutunan ka ngayon, mag-subscribe ka na, pindutin ang kampana, at i-share ang video na ito sa isang taong gusto mong hasain ang isip. Ito ang simula ng isang mas malinaw, mas malalim, at mas disiplinadong kaisipan. At tandaan mo, tao akong natututo araw-araw.